Pak, pause. Wait lang po. Kuha muna po pala tayo ng lalagyan ng ating gigilian at magpa-pak pose ulit pala tayo. Isang mapagpalang araw, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Meron po pala tayong pa-order na bilao ngayon kay Ate Love. Ito po yung suki natin, customer natin na alam niyo po yung order niya. Mas malaki pa po yung binibigay niyang tip kesa sa tubo po natin sa order niya. At ayan po, no, shout out kay Ate Lovie. Thank you, te. Mi-bless kayu pa pung dakal, ate. At ayan po, mga kasawlo, no, naghihiwa na po pala tayo ng ating chicken para sa pambulog ng ating pansit canton na order po nila. At pagkatapos ko pong maghiwa ng ating chicken at nasangkapan ko na po yung pantoppings natin na chicken fillet, ay pak pose. Ay nagluluto na po pala tayo ng ating puto or nagawa ko na po yung ating puto. Kung medyo maingay po sa background natin, may bisita po pala si ate dahil birthday niya bukas. Meron po siyang bisita, yung mga classmate po niya nung grade 7 siya. Andito po yung makukulit na mga bata. At ayan po, no, habang nakasalang po pala yung mga puto natin, mga kasawlo, ay naghiwa naman po ako ng ating mga gulay para sa ating pansit canton. Medyo time consuming po yung puto. Madami pa po tayong magagawa habang may sinasalang po pala natin sila. As you can see po na, mga kasawlo, medyo palapad po yung gili ng ating gulay. Pag sa kanton po kasi, gustong-gusto ko yung nakikita pag malapad po yung pagkakagili ng gulay. Gusto ko po yung nakikita yung gulay pagdating sa kanton. Ewan ko, kasi po medyo malapad yung ano ng kanton eh. Mas makapal yung noodles niya. Kaya gusto ko po makapal din yung hiwa ng ating mga gulay. At ayan po, no, pagkatapos ko po palang maghiwa ay naluto na yung mga puto natin. At inilagay ko na siya sa styro at sa bilao. Bali, small bilao po pala yung order na puto ni Ate Love. At yung pasobra naman po ay tinabi ko para mamaya sa mga bisita ni ate. At ayan po, mga kasawlo, magluluto na ako ng kanton pagkatapos nating maasikaso yung ating mga puto. Ayan po, bale, ipiprito ko muna yung ating hipon. Pag nag-orange na po yan, ay isasaka ko na siya. Tapos ibabalik natin mamaya yon pag malapit nang maluto yung ating gulay para sa kanton bago natin hanguin. At ayan, naggisa lang po ako ng chicken breast at naglalagay din po ako ng chicken balls. Gigisain ko lang po yan, tas lalagyan natin siya ng patis. At isusunod ko na po yung matagal palambutin na gulay, gaya po ng carrots at saka yung repolyo. Habang nagpiprito po pala ako sa kabilang kalan ng pantoppings natin na chicken fillet. Nagpa-order na din po pala ako ng ating mga pa-order na merienda. Yan din po yung pina-order ko, kanton at saka puto po. Meron din tayong combo na Combo meal po na po, tatlong pirasong puto na medium molder. Tapos, meron po siyang kanton, 90 pesos po. Tapos, yung kanton po, 75 pesos. At yung puto naman po ay 65 pesos. Dahil mas malaki na po yung puto natin ngayon, kaya ginawa ko po siyang 65 pesos. At ayan, naluto ko na po pala yung order natin na medium bilao ng ating pansit canton at small bilao ng ating puto cheese. At nai-deliver na po pala yan ni asawa ng mga kasawlo. Alam niyo po, 1,250 yung order ni Ate Love, pero yung tip niya sa atin is 250. Thank you so much po. Kaya nga sobrang blessed ng family po na iyon. Pandagdag po sa merienda na bisita ni ate. Ayan, nagluto po tayo ng 1 kilo po ng spaghetti. Bale, bigay po yan ni Ating Malo yung pambili ng sangkap po. Meron na kasi tayong pasta dito sa bahay. Yung ginawa ko po ay binili ko na lang yung sangkap para sa sauce. At meron din po, dinagdagan po pala natin yung luto nating kanton para meron pong kanton, may spaghetti at puto. Bale, pang merienda po yan ng mga bisita ni ate. Hindi na po talaga tayo naghahanda tuwing may okasyon tayo. Mas prefer na lang po namin yung lumalabas-labas. Eh kaso po, syempre si ate nagdadalaga, mga kaibigan niya, ganon, pumupunta ng bahay. Kaya ayan po, kahit papaano, eh, may mapaimerienda tayo sa kanila. At nag-deliver na po pala kami ni asawa pagkatapos kong mailuto yung spaghetti. Nagsunod na pong nag-deliver na po kami. Konti lang nga po pala yung pina-order ko today dahil ayaw ko pong mapagod ng todo. Okay na po yung may pang-ulam tayo for today, tsaka pangbaon po bukas ng mga bata. At fast forward po pala ni mga kasawlo, ayan na po yung makukulit na bata. Na-touch ako kasi binili pa nila ng cake si ate, hindi nila nakalimutan kahit hindi na po sila magkakaklase. At nandito din po pala yung mga kaibigan ni ate na taga dito sa atin po. At ayan, kumakain na po pala sila. Ayan, shoutout sa mga batang to. So ayan po mga kasawlo, hanggang dito na lang. God bless us all po. Bye!